Confirm it from you. Is it was it really you with
Yes po, ako po. Ako po yun. Kasama ko si Alden.
Kami po yun. Mm.
Pero hindi ko pa siya kilala noon eh.
Mm, tsaka hindi naman po ako pinunta niya dun.
<laughs> Lagi mo sinasabi yan. Lagi mo. <laughs>
<laughs> Oo. Eh, totoo naman eh.
Ano po kasi, parang meron akong ibang pinunta doon na crush ko, celebrity crush that time.
Candy Fair po yung Candy. Sabihin mo kung sino.
Ah, sabihin ko talaga. Ah, wag, wag.
Wag!
Gani si Pambansang Bae daw nagselos sa rebelasyon ni Maine nga laing lalaking artista pa ang giidolo sa dalaga kaniadto.
Wala siya doon. Nalungkot, nalungkot ako, wala siya doon. So parang ginawa ko na lang, nakipag-picture ako sa mga Candy Cuties back then.
Mm. Yeah.
And isa siya doon sa Candy Cuties.
Mm.
And Richard ka pa doon, di ba?
Richard pa. Uh, yung real name ko pa.
Nakita ko po siya parang, ay, si, mapagtsatsagaan na to, okay na eh.
Oo, picture na nga.
No, no choice. Okay na nga.
Maka, madagdag lang sa, madagdag, yes, madagdag lang sa portfolio.
Sayang. Sayang yung biyahe from Bulacan to ano. Hindi.
Sige na. Hindi, pero it's really something else.
Silang duha dili makatuo nga nakakulit na ang ilang kapalaran lima ka tuig na ang milabay.
And miski po ako nagulat talaga kasi yung friend ko lang yung nagpakita sa akin ng picture.
Hmm, blurred pa.
Tapos blurred pa.
Blurred pa.
Actually, merong four photos nun. Kasama niya yung friends ko. Tapos akin lang yung blurred.
It's really something else kasi parang after five years, who would have thought?